Yan. Alright, biyaheros. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Yun, meron kaming isang okasyon na pupuntahan ay ang aming kabatch na si Ma'am Neva ay ikakasal na. So, pupunta kami doon para dumalo sa kanyang kasal. So, kasama ko nga pala dito ay sina Kapitana at saka ibang mga kabatch. Let's go! So, let's go! Ibang motor ang aking gamit-gamit ngayon at ano ko muna, tawag nito, papagasan. Yan, papagasan ko muna to. Full tank daw, full tank. Ayan, so pupunta ako sa Petron, sa sentro. So, ayan na nga. Mga pagasan na natin ang motor ni Edeline. So, ayan, mahina ang kanyang baterya. Kaya, kickstart lang muna ang ginagamit ko. So, bago ang lahat, uy, may e-bike dito. So, bago ang lahat, i-chat ko muna si Kapitana. Titignan ko kung ano ang desisyon. Ayun, dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Parang flat yata to. Saan kaya ako magpa-park? <laughs> Sige, te.
So ayan, biyaheros, papunta na kami sa kasal ni Ma'am Neva at ito ang pangyayari. Let's go!
Why do you build me up, buttercup, baby, just to let me down? You mess me around and then worst of all, you never call, baby, when you say you will. But I love you still, I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start.
At nabusog na nga ang aming mga alipat dito kaya napagdesisyonan namin na pumunta sa Mawanan Bridge upang kulayan yung aming mga drawing nung unang meetup. Let's go!
Alright, punta kami sa Mawanan. Titignan natin kung anong makikita natin dito sa Mawanan.
So, eto na nga. Ito yung bagong daan, bagong gawang daan. Ito ang kalagayan ng bukid dito sa Gumarueng. So guys, nandito na kami ngayon sa National Highway at tumatakbo kami <laughs> ng mga 30-30 lang. Gawa ng meron kaming kasamang mga first timer na rider. Ito, sila si Kap, siya kasi nagda-drive. Hindi siya masyadong matulin magpatakbo. Alright. So kaya kami ang mag-a-adjust. Alright. So let's go again. Tuloy-tuloy lang natin to. In 5, 4, 3, 2, 1. Meron din palang mga bangkingan dito, katulad nito. Ayan. So ito, bangin na yan. Kapag ka matulin ka dito, di mo kabisado ang daan, wala siyang barrier. Pero syempre may guhit naman. Double solid orange. Talagang bengkong-bengking din dito. Kung matulin kami, bebengking. Pero dahil 30-30 lang yung aming takbuhan, walang bengking-bengking. <laughs> So ayan, ito medyo shallow ang daan dito. And tulad niyan, may na barrier. Yan o, parang lumambot yata yung lupa. Ito parang may nangyari dyan na hindi maganda. Ayan o, sharp curve to. So uunahan ko muna sila. Kap, ako muna, Kap. Alright. Ayun na <laughs> naman tayo. Ay. So ganun lang talaga. Magano tayo, mag-a-adjust tayo. So, may checkpoint dyan? Saan checkpoint dyan? Check ko? <clears throat> Saan? Meron. Pulis.
Ano yung kuha doon dala dyan?
Ah, sige. Pwede. Tiyo labitin. Kanya ko labit matakay. Tapos itulod ko sa helmet. <laughs> So, ayan. Ayan, tanaw na tanaw na namin yung bridge. Hanggang doon sa bridge na yun. Ano, talagang sharp, sharp curve din talaga, oh. Papa to. Kanay kayo, oh. O, kanyan. <laughs> Kanay. <laughs> Gatang klabit ko po danong dyan. Ding, asan danum mo? Mineral? Apat, kung meron. So, tara. So, ito na. Ito na po yung biyaheros. Ito na yung Mawanan Bridge. Ayan. So, ayun yung luma. Yan yung lumang bridge. So, ito yung bago. Nawala si Michael. <laughs> Nawala yung tour guide. <laughs> Ganda.
Mandar? Oh. <laughs>
Ala, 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 ko ka na. Ba't ang ganun?
Ba't ang ganun? So, puntahan namin kung nandito pa yung hanging bridge dito sa bandang Mawanan. Ayun o, zip bike. <laughs> Zip bike, ayos ah. May zip bike dito ah.
At nang narating namin ang area dito sa Mawanan ay sinulit na namin ang magagandang tanawin na tumambad dito sa amin.
Wow! So, meron palang zipline dito. Ayan. So magandang experience to. Sayang hindi natin magagamit yung bike. Hindi natin magagamit yung bike kasi ewan ko ba. Wala yatang mag-assist. Pero okay lang. At least na-experience natin dito. So ayan, nandyan yung mga kabag na babae at saka <laughs> Local Government Unit of Rizal Tourism Office. This way, cable car. Ah, cable car. Ah, alam ko na yan, zip car yan. What? Maringa zip line.
Oo. Ay. <laughs> Bastos nga kapitana yung.
Dapat nasa bahay lang ako eh. Nanonood ng Netflix. Ang sabi, patag. Hayop na patag yan. Patagilid. Ang sabi, malapit lang. Putya, malapit na ako mamatay.
<laughs> Yan, tawang one trangkik, ha?
Natikit siya to. Okay yun. Diyan nakasta.
Grabe, oh.
Apo na. May dyan nun. Kawan sa tawag sa mga kawan ko mag-iina nga. Tugtog, Awan na, nares.
Nabanag.
Awan, nares. Banda.
Nabanag yung puno ko.
Yung di na nga kaya pero may next destination na ulit. Hay.
Next, ano, Tera? Next is yung Sentro Rizal.
Wow! Susulitin na natin to.
Sulit talaga kahit yung pag-absent sa trabaho.
Worth it. Worth it ang pag-absent. <laughs> Pagtagas ni Kapitana. <laughs> Ha?
Ano, kaya niyo pa? Uulit pa ba kayo? Ako kasi hindi na. Sumasakit na ang tuhod ko. Grabeng adventure to, guys. Nahuhulog na ang matris ko. Pero itong dalawang to, basta gala. Sige, game pa rin.
Vlog nga vlog ka pa eh.
Kaya nag-decide na kami, guys, na bumaba kasi parang wala nang katapusan na paakyat to.
So, nag-decide na kami pababa.
Kami nga, isa-isahin mo.
Oo.
Masalamat. Wala nga, hindi ron. Wala kang baksan mo. Isa-isahin mo kami.
Napagdesisyon na mi nga. Sige, sige. Diyan ko pinakapkape. <laughs> Naka 0.5 ko ginako.
Ito yung bagong operator ng Zipcar. Hanggang dito na muna ang ating video for today's. At see you sa ating next vlog. Bye-bye.
Thank you.